Nanawagan si Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil sa mga dating P N P Chief na linawin ang kanilang pagkakasangkot sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod ito ng pagbubunyag ni retired Police Colonel at former P C S O Chairperson Royina Garma na mayroon umanong reward system sa pagpatay sa mga drug suspect. Sa isang
So, si Marbil parang sangkot dito, ganun. So, kailangan niyang ano, kailangan niyang magsalita, no, patungkol dito. Kung, kung magsabi siya ng totoo, 'di ba? Susuportahan naman siya ng mga Pilipino basta magsabi lang siya ng totoo eh. 'Di ba? Oh, shoutout kay Career uh, two one two two at syempre kay uh, Vix one one. Ba't may mga number itong mga pumapasok dito? Hmm. O, sige, tuloy muna natin.
Isang pahayag, sinabi ni General Marbil na iimbestigahan nila ang mga pahayag na ito ni Garma
Kay uh, Luca Donkik, shoutout po. Nakita ko po yung comment mo. Shoutout. M Y R shoutout.
upang matiyak ang pananagutan at transparency sa organisasyon. Naghahanda na rin anya sila upang tignan ang mga alegasyon laban sa mga dating hepe ng pambansang pulisya. Inihayag din ni General Marbil na magpapatupad ang P N P ng mga hakbang upang palakasin ang kumpiyansa ng publiko at maiwasan ang mga katulad na pang-aabuso sa mga susunod na operasyon.
Wag, wag nang hayaan ng P N P na pumangit ulit yung image nila. Kasi sa panahon ni Digong talaga, sirang-sira po talaga yung uh, Philippine National Police. Pumangit po talaga yung image. Nawalan po ng tiwala yung mga Pilipino sa mga kapulisan. Imagine noong panahon ni Digong, mga bata yan, maglalakad yan sa tabi. Makakita ng pulis, magtatakbuhan yung mga bata. Kasi parang natutrauma sila eh. Diba? Na kaliwat kanan yung patayan doon, patayan dito. Minsan pinapasok pa yung bahay. So ito yung dapat ano, panghawakan ng ating kapulisan na okay na eh, bumabalik na yung tiwala pa unti-unti eh. Huwag nilang hayaan na, ma- na masayang pa. Diba? Ang pangit naman kung mauulit. Oh. Bumabalik na yung tiwala eh ng mga Pilipino sa kapulisan. Kayo, kayo mga nanonood sa akin dyan. Kayo, aminin nyo, sa panahon ni Digong nawalan kayo ng tiwala sa mga pulis, tama? And then ngayon, medyo okay na dahil sa uh, effort na ginawa nila sa paghuli kay Quiboloy at sa iba pa. Diba? Unti-unting bumabalik yung tiwala. Dali Adarne, mega mega love shoutout po. So, yun po yun. So, ito na, no? Uh, isunod po natin itong uh, video ito. <clears throat>
Mariing itinanggi ni Senator Christopher Bong Go ang pahayag ni dating P C S O Chairperson Royina Garma ukol sa umano'y reward system sa war on drugs ng Duterte
Hmm, natural naman. Itatanggi mo talaga yan. Alangan naman kumuha ka ng tali tapos bibigtiin mo yung sarili mo. Hindi, hindi mo gagawin yun. Lalo na tatakbo ka pa ng pagkasenador, kailangan malinis yung pangalan mo. Kailangan wala kang issue. Yun yun eh. Hindi mo naman talaga aaminin yan, aaminin yan, Bong Go. Oo. O kayo ba? Kayo, e- eto. O tatakbo kang sample na lang, senador. Kayong mga nanonood sa akin, ilagay niyo yung sarili niyo kay Bong Go. O, isa, halimbawa kayo, o, isa kayong masamang tao. O, tapos tatakbo kayo sa pagkasenador. O, tapos inakusahan kayo ng ganito. Ang daming inaakusa sa inyo. Diba i-deny niyo yan? Tama. Kasi masisira yung pangalan niyo. O baka hindi pa kayo iboto. Diba? Papangalagaan mo yan hanggat maaari, tahimik ka lang. Parang hindi ka makabasag ng pinggan. Hmm. Oh, Maria F. Paliso, mega mega love shoutout po ah. Oh. Tinanggi ni Bong Go ah. Oh, ano yung sinabi ni Marcos? Alam mo? Oh, bakit hindi mo alam? Roger Katubay, daming sinabi ni P B B M ah. Oh, ikukwento ba sa'yo? Magkwentuhan ba tayo ngayon?
Administration.
<clears throat>
Ayon kay Go, walang anumang pabuya ang ibinigay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kapalit ng buhay ng mga nasasangkot sa ilegal na droga at hindi
Bong Go naman. Eh, ako hindi ako maniniwala dyan na walang pabuyang binigay ang mahal na, uh, ma, sabi ng iba, mahal na Pangulo daw. Ang uh, Duterte, nakaraang presidente na si Duterte, imposibleng walang binigay. Kasi tingnan nyo, ang mga vlogger ngayon dyan, nung hindi pa nakukulong si Quiboloy, tumatanggap po sila. Yung mga vlogger na nga lang eh, may natatanggap. Hmm. Diba? E paano pa kaya sa panahon ni Digong siya yung presidente? Imposible yung mga pulis na yan, walang natatanggap. Posible yun. Imposible. Sa vlogger na nga lang eh, may natatanggap eh. O paano yung panahon ni Digong? Di ba ayahay yung mga pulis noon?
Oh, halimbawa, sample ko, oh, isa akong pulis ngayon, sample ko. Oh, si Digong yung presidente. Oh, pulis, ah, ako yung pulis. Oh, tapos may isang pamilya dyan na maganda, wala namang bisyo, okay naman. Magpapakatanga ba kami? Napapasukin ko yung bahay na yan, na wala naman talagang, hindi naman talaga gumagamit yan. Magpapakatanga ba kami? Tapos papatayin pa namin yan. Magpa- gagawin ba namin yun? Hindi. Kasi walang reward. Pero kung may reward, gagawin namin yan. Natural, mag-i-effort kami. Para maraming ganun, pera. Diba? Ganun yun. Oh. Pero kung sa tingin mo walang reward, magpapakatanga ka ba? Anong gagawin ko dyan sa bahay na yan? E total, kung nandito lang ako nakabantay, sa, sumasahod naman ako monthly sa pagkapulis ko. Bakit ko pa kailangang isugal yung buhay ko dyan sa pakikipagpatayan na yan? Eh, wala namang reward eh. Ah. <clears throat> Ano daw? Munggo, mababawasan na ang malasakit mo. Masakit na lang ngayon. <laughs> Grabe naman yan. Uh, sige, sige, tuloy natin. Ah. Uh, sabi ni ano, Libra, naong pud kag kwarta. Naong jud kog kwarta kay kay pagkakaperahan ko talaga kayong lahat. Yung mga dutais, pagkakaperahan ko talaga yan. Oo. Tapos, magpapabarya ako ng isang sako sa kinita ko sa mga dutais, ihampas ko sa'yo, Libra. Ihampas ko sa pagmumukha mo. Oo. Ganun. Tanga. Tadyakan kita eh. <laughs> Oh, Benny Banes, mega mega love shoutout po ah. Oh, tuloy natin to.
Pinayagan ng dating Pangulo ang walang kabuluhang pamamaslang.
<clears throat>
Nilinaw rin ng senador na limitado ang kanyang papel
Hmm, sabi sabi ni Libra, ihampas mo sa mukha mo ikaw. Ikaw yung tanga. Simulan mo sa buong pamilya mo, tanga. Red, shoutout po ah. Buong pamilya mo, tanga. Patay gutom. Oh, pakainin mo ng titi yung pamilya mo. 'Di ba? Oo, bangag talaga ako. May dalawang bangag oh, ilong oh. Oo. Kailan, sino bang nagsabing si Ballpoint Man na hindi bangag? Ako po ay bangag. Kaya maraming galit kay Ballpoint Man. Mababangag ka sa akin, putang ina mo. Oh, ano na, Libra, buhay ka pa? Gago ka. Oh, bangag pala ako eh. Eh di manigas ka. Oh, at least si Ballpoint Man, bangag. Oh, kaya nga binababoy kita dito eh. Kasi bangag si Ballpoint Man. Oh. Ay ano ngayon kung bangag? May magagawa ka? <laughs> Hanggang dyan na lang yung comment mo. Hindi mo ako kilala personally tapos magsasalita ka ng ganyan? Sinong bangag sa atin? Oh.
Diba? Isipin mo na lang yan kasi bobo ka. Oh. Wala kang utak eh. Pinanganak ka ng, ng nanay mong tanga. Eh paano kasi yung tatay mo adik sa kanto, yung nanay mo nagpapakantot dyan sa lugar nyo at ikaw yung naging bungang animal ka. Oh. Kaya ganyan ka mag-isip na tarantado ka. Oh. Oh, sino bangag sa atin? Ganyan yan eh. Pag, pag maraming tatay, maraming tatay itong tao na to eh. Kung sino-sino tumitira dito sa animal na nanay niya. Oo. Minsan si kumpare, minsan yung isa. Oh. Daming titi. Pumasok sa puki ng nanay mong animal ka. Oh. Ano? Ano? Papalag ka pa? <laughs> Oh, message mo ako sa Facebook. Oh, message mo ako, Libra. Pag-umpugin ko kayo ng nanay mo eh. Tanga ka pala eh. <laughs> Gago, payuhan mo yung nanay mo. Nauugod-ugod na ngayon. Pukpuk pala yan nung araw eh. Oh. Ano? Andiyan ka pa? <laughs> Tarantado ka. Gago. Oh. Comment ka para makabawi ka. Ang bagal mo namang mag-comment. Bastos ka. Bastos talaga ako. Matagal na akong bastos, Shelio Lagos. Oh, gusto mo araw-araw kitang bastusin eh. Animal ka eh. Oh, sino pa? Oh, pukpok ang mukha mo. Ang mukha ng nanay mo yung pukpok. Walang pukpok na lalaki, tanga. Oh, saan ka ba makakita ng lalaking pukpok? <laughs> Ah, bobo, tarantado. <laughs> Namigay lang ako ng ano. <laughs> Oy, grabe oh. Oh, alam mo, inaano ka ni ano, ah, tinatrasto ka ni ano, ni, ni S D L, umiiyak na, kaya di makasagot. Umiiyak ka daw? Libra, umiiyak ka daw? Hmm? Huwag niyo naman trastukin yan, maawa naman kayo dyan. Wala na nga silbi yan, pinagtutulungan niyo pa. Hmm. Ah, sabi dito, ah, Ballpoint Man, bigyan ka kaya ng ten million pesos kung tanggapin mo, bigyan mo naman ako. Joke lang, I know di ka naman ganon. Siya, uh, siya nga pala si Bigotil yung senador, talagang bangag. Kung bibigyan ako ng one hundred twenty-five million, papagawa ako ng gasoline station.
Pwede yun, di ba? Ah. Ah, sige, tuloy na tayo dito sa topic natin.
Bilang Special Assistant to the President noon at tiniyak na wala siyang kinalaman sa police operations o pondo ng tanggapan ng Pangulo. Kasabay nito, nananawagan si Go sa Senado para sa isang patas na investigasyon sa mga
Grabe naman. Patas na patas na nga yung investigasyon dyan sa, ano eh, sa Congress eh. Di ba? Minsan pinapatawag kayo para magkaroon naman din kayo ng boses doon. Oh, bakit hindi kayo pumupunta? Eh gusto nyo pala ng patas. Pag pinatawag kayo, harapin nyo. Oh, harapin nyo. Patas yung hinahanap nyo, di ba? Patas na investigasyon, di ba? O humarap kayo. Oh, ganun lang naman kasimple. Ikaw, ikaw Bong Go naman. Hmm? Gagawa ka pa ng palusot mo eh. Ah. Patas ba di ay ka? Yes! Sabi ni Libra, patas, patas ba di ay patas akong mangbaboy dito. O tamo, hindi ko pa sinasagad yung pambababoy sa hampas lupa mong pamilyang walang kwenta. Ang pambababoy ko sa'yo nasa sampung porsyento pa lang.
Hindi ko pa ginagamit ang isandaang porsyentong pambababoy ko sa pamilya mo. Partida yan. Pag ginamit ko yung isandaang porsyento, wasak ang pamilya mo.
Ah. O, diba? Ganun lang. Ikaw naman, di ko pa nga sinasagad eh. Masyado kang hot. Hmm.
aligasyon ni Garma na binansagan niyang taktika para pagtakpan ang sariling pagkakasangkot sa pamamaslang noong twenty nineteen.
Ah, ito na, ito na. Ah, tuloy natin tong isa. Ito yung karugtong. Ah.
Sa ikatlong pagharap sa House Quadruple Committee o Quadcom ni Royina Garma, dating Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O General Manager sa ilalim ng dating Administrasyong Duterte at isang retired police colonel. Inihayag nito ang kanyang mga nalalaman sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon sa pamamagitan ng isang sinumpaang salaysay. Anya noong May twenty sixteen, tinawagan siya ni dating Pangulong Duterte at inutusang makipagkita sa kanya sa bahay
Oy, Joliet uh, Serra, shoutout po ah.
nito sa Doña Luisa, Davao City. Ayon kay Garma, pinaghahanap siya ng dating Pangulo ng may kakayahang magpatupad ng Davao model na war on drugs sa buong bansa.
During our meeting, he requested that, that I locate a P N P officer or operative who is a member of the Iglesia ni
Bakit ganyan yung boses ni Garma? Parang nagpapa-cute. Pero nung time na siya yung nag-uutos, parang Patayin mo yan! Bakit isa lang yung namatay? Ha? Ba't isang bata lang yung namatay? Tapos ngayon parang nagpapakyut na. Galing.
Ni Cristo, indicating that
Oy, salamat po sa five hundred sixty-eight thumbs up natin dyan ha. Salamat sa mga nag-like sa ating live. Uh, uh, John De La Cruz, shout out. Uh, kay uh, Marisa Datuon, shout out.
he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national scale, replicating the Davao model. The Davao model referred to the shifting system involving payment and rewards.
Batay kay Garma, ang upperclassman niya sa P N P Academy na si Edilberto Leonardo, nooy Davao Region Criminal Investigation and Detection Group Chief, ang inirekomenda niya kay dating Pangulong Duterte para sa nationwide war on
Eh, natata, oh. Matatawa ka dito kay ano. Ipipin ko ha, ipipin ko ha. Oh. Mm. Ay, sayang, binura nyo. Oh. Ipipin ko na lang. Na, na burado na eh. Sabi niya, wahaha! Di marunong mag-vlogger. Alam mo, Libra, magkaiba yung vlogger sa vlogger. Okay? Magkaiba yung vlogger sa vlogger. Spelling pa lang iba na. Okay? Yung vlogger, ito yung ano, yung, yung gagawa ka ng mga videos mo. Itong ginagawa ko, live streaming ito, hindi ito ipagbablog. Magkaiba yung vlog sa live streaming, tandaan mo yan. Oh. Nagigits mo na. Buguag yun yung tawanan, ni ba? Oh. Mga bugo, magudang yang yang papa, yang inahan, bugo kay murag murag buang, murag irong buang ba? <laughs> Mukumutay magugtae ng tatay og uh, ang uh, mama og uh, papa aning buangan eh. <laughs> Mukumutay og tae. Layo eh. Alayo. Layo ng vlogger sa vlogger. Live streaming yung ginagawa ko dito. <laughs> Ah, tuloy, tuloy, tuloy.
drugs.
Leonardo subsequently informed me that he had prepared a proposal routed to Bong Go outlining the task force which would and
Ah, sabi ni Mikey Liling. Mikey Liling. Grabe ang pangalan. Sabi niya, pre, uh, vlog mo, Attorney Trixie, bumaliktad na, kalat na sa P B M communities. Parang huli ka na sa Chismi- Chismax. Actually, kanina ko pa na topic yan. Uh, si, si Trixie, na-topic ko na yan kanina. Uh, balik ka na lang, balik ka sa ano, sa sa ano natin, sa uh, kauna-unahang video na to. Oh, na-topic na po natin yan. 'Di ba? Mm. At abangan nyo, eh, may mga marami pang issue na lalabas dyan. Uh, patungkol kay Trixie. Oh, nagbutuhan na nga kami kanina eh. Kung sino yung, uh, kung okay lang ba sa inyo na uh, makabalik. Nag-press one, press two kami kanina, sino yung papayag at hindi. Maraming hindi pumayag. Oh. Siyempre, hindi porket nag, uh, bumaliktad ka, kakampihan ka na. Oh, iba yun. Oh, tuloy natin to.
Encompasses Luzon, Visayas, and Mindanao.
Dagdag pa nito, si Leonardo umano ang nagdedesisyon kung sino ang isasama o tatanggalin sa listahan ng drug personalities. Siya rin ang nagre-report kay dating Special Assistant to the President at ngayon Senador Bong Go tungkol sa mga individual na nasawi sa police operations.
Leonardo had the final authority to determine who would be included on the list of drug personalities and to classify their threat levels, as well as the discretion to remove individuals
Yan yung sinasabi natin, na pag nagtanim ka ng kasamaan, lahat ng yan, aanihin mo yan. Pero pag nagtanim ka ng kabutihan, lahat ng yan, aanihin mo rin yan. Tingnan mo, inani na ni ano, Garma. Nag-harvest po siya ngayon. <laughs> Ah! Ah, nako po. Oh.
from the list.
Bukod dito, kinumpirma rin ni Garma ang pagkakaroon ng gantimpala sa anti-drug war ng Duterte administration. Aabot umano sa hanggang one million pesos ang halaga ng reward depende sa uri ng anti-drug operation, kabilang na ang pagkapaslang sa isang suspect.
May amount po, Mister Chair, from uh, what I understand, starting twenty thousand to one million. But I'm not, I'm not familiar sa mga bracketing po.
Ay, mamahagi ka naman ang hinaharvest mo, Garma. Pamigay mo sa mga D D sheets. Diba? Wala na eh. Anihan na ngayon eh.
Ayon kay Garma, naging emosyonal siya sa pagbabasa ng kanyang salaysay dahil natatakot siya para sa kanyang seguridad, gayon din sa kaligtasan ng kanyang mga mahal sa buhay. Gayunman, nilinaw nitong walang pumilit sa kanya at sarili niya itong desisyon na halos isang linggo niya ring pinag-isipan.
Eto ah, ito ah. Takot ka pala na may mangyari sa pamilya mo. Eh dapat noon pa lang, nagpa-good girl ka na. Diba? Hindi ka nang, hindi mo inapakan yung karapatan ng mga tao na yun. O, may mga pinatay pa. Natural, babalik yan sa pamilya mo. Nag-utos ka eh. Kung ano yung naranasan nung tao na yun, harvestin mo yun. Magkano ba yung kilo? <laughs> Kaya, dapat masaya ka. Kasi nag-harvest ka na, pero ba, parang malungkot ka yata.
K O.
Oh, uh, Jacob's T V Channel, shoutout ah. Hmm.
Yeah, I realize the, the truth will always set us free, Mister Chair. And, uh, at least I will be able to contribute if we really want to make to make
Ah, ito, ito, katulad nito eh. I- ipipin ko ah. Sabi ni Luchi Kurayag, ang pangit ng pangalan mo, parang galing kanal. Putang ina mo kang matanda ka, animal ka. Oh, sabi niya dito, ah, ang ulol na vlogger, utot mo, asa na I C C nyo? At satsat kayo na satsat, asa na gibutin na na nimo. Oh, eto ah, sabi niya nasa na daw yung I C C. Oo. Pero nung time na si Quiboloy ay hinuhuli doon sa kanyang kingdom, ang sabi nila, tagal nyo namang mahuli si Quiboloy, subukan nyo lang, dadanak yung dugo. Ngayong nahuli si Quiboloy, wala kayong nagawa. Wala kayong nagawa. May, na, may nagawa ba kayo? Nakapalag ba kayo? Wala. Diba? O ngayon, I C C naman. Papunta naman tayo dyan, di naman tayo nagmamadali eh. Pag nahuli naman si Digong ng I C C, may magagawa ba kayo? Wala pa rin kayong magagawa. Hanggang comment lang kayo, dyan kayo nagtatapang-tapangan sa comment ninyo. Pero sa totoong buhay, wala talaga kayong magagawa. Diba? Oh, yun yung klaro dyan. Panay kayo comment na ganyan. Bobo ka namang matanda kang inutil ka. Oh, Luchi Kurayag, putang ina mo. Oh, baka bobo mo. Hanggang comment ka na lang eh. Diba? May nagawa ba kayo? Oh, wala. Diba? Hmm. Ah, ayan. Actually, kaya ako pinipin yung mga message. Oh, katulad nito. Kasi itong mga nagsasabing girahin na Malacanang, pinipin ko po yung mga message niyan kasi ang ating gobyerno, pag ito sineryoso, maaari po silang matrace, no? Itong mga ganitong klaseng komento na ano na to eh, pagbabanta ito eh. Oo. Pag ikaw nahuli kang kupal ka, good luck sa'yo. Kapag nalaman kung sino kang kupal ka, oh, good luck sa'yo. Dahil talaga namang, uh, nako, may kalalagyan ka.
Ah, ah, ah. Eto, tuloy natin.
This country a better place to live and for our children. I think we have to do something para maibalik po yung trust sa P N P, magkaroon po ng reform sa P N P, and uh, yung tiwala po ng mga tao, whether victims of criminals sa gobyerno.
Humingi rin ng tawad si Garma sa mga kaanak ng mga biktima ng E J case sa anti-drug war ng nakalipas na administrasyon.
Hmm. Bakit? Maibabalik niyo pa ba yung buhay ng mga yan? Ihingi ka ng tawad? Alam mo, kapag ikaw ay nanghingi ng tawad, lalo lang magigigil yung mga yan sa'yo. Hmm. Huli na yung lahat. Ganyan po yung mangyayari sa inyong tinatawag na tatay. Nasa huli yung pagsisisi, tandaan nyo yan. Hmm.
Rosa Licoz, U N T V News.
O, tamo, nagsisi na, no? Angas-angas yan eh. Diba? Aangas-angas yan nun. O ngayon, ano nangyayari? O, ayan, nakikita nyo? Tinatanggal niya yung sipon sa ilong niya. Pati sa mata. May sipon yata si Garma. Diba? Hmm. <clears throat> Oh. Ano nangyari? Umiyak. Diba? Yan yung napala. Ah, okay? So, yun po yung ano, ating uh, ano ngayon, uh, reaksyon. At sa mga ano naman dyan, nagsasabing ang tagal ng I C C, relax lang kayo. Oo, hindi naman na uh, nakukuha sa pabilisan eh. Oh, 'di ba? Tingnan nyo nga yung mga buildings dyan kung kung uh, tinatrabaho sa pabilisan, 'di ba? Ang bilis lang nawasak. Pero kapag tinatrabaho mo at pinaplano mo ng sakto, o di napakatibay niyan, 'di ba? Kaya kayo, huwag kayong magmadali na mahuli ang inyong tatay. Oh, Lorna de la Cruz, shoutout ah. Ang atat, atat na atat tong mga to eh. Wala namang magagawa pag may I C C na. Kay Quiboloy nga lang, wala kayong nagawa. Nung hinuli si Quiboloy, may nagawa ba kayo? Wala kayong nagawa. Diba? Ah, hanggang gigil na lang kayo. Kaya itong para sa inyo. Hmm. Yan. Yan yung para sa inyo. Mga walang hiya kayo. Ang kakapal ng pagmumukha nyo. Diba?